Yo, what's up mga kasibak? Naghahanap ka ba ng chami o lomi na pangmalakasan ang lasa pero ayaw mong lumayo kung taga rito ka lang sa Calamba, Laguna? Halika, tara, samahan niyo ako, mag food trip tayo.
Hi guys, nandito nga pala kami sa Kwatogs. Let's try!
At ayan ang Kwatogs mga kasibak, Calamba Burgos Branch. Ayan, nakita nyo naman, dito nga lang pala yung matatagpuan sa P. Burgos Street, Barangay tres, Calamba, Laguna. Napakasarap naman ang ambience nila. Alfresco dining nga pala ang tema nila. Tapos kung may sasakyan kayo, wag na wag kayong mag-alala, malawak ang kanilang parking area. Pagdating naman nga pala mga kasibak sa kanilang mga siniserve na pagkain, ayan nga pala ang kanilang menu. I-pause nyo na lang tong video para sa detalye ng kanilang mga pagkain gaya ng presyo, kung ilang packs ang pwede magsalo-salo sa bawat order ng kanilang pagkain. At worry no more kung marami kayong gutom, napakarami din nilang pagkain isinuserve. Pero this time tayo naman yung order ng ating food tripin dito sa Kwatogs. At dahil craving tayo sa lomi at chami, yun nga palang in-order natin, tig isang order ng chami at isang order ng lomi. Pero yung kasama natin ay Abab, umorder din nga pala ng yema para sa dessert daw niya. At nag-add din pala tayo ng order ng dalawang monay. At syempre, after nating umorder, matik na yan, maghahanap na tayo dyan ng pwestuhan. At dahil lomi nga ang ating order, inuna nga pala ni ating iserve yung ating mga sausawan.
Nauna nga pala yung sausawan, syempre gagawin na natin.
At syempre, ipipiga na natin yung kalamansi, lalagyan ng toyo. Ayan, napakasarap, madaming sibuyas. Syempre, may sili para may sipa ng anghang. After natin gumawa ng sausawan, dumating na nga rin pala agad yung ating order na special lomi.
Lomi special po.
At sa oras na yan, talagang gutom na gutom na tayo at gigil na gigil na tayong lantakan yung ating special lomi. Kung mapapansin nyo, yung special lomi nila parang overload na rin kasi napakaraming toppings. May chicharon, may nilagang itlog, may lumpia at ayan, may karne. At magdarasal muna tayo bago natin umpisa ng sibakan.
Kain tayo.
At ayan, this is it pansit. Ay este lomi pala.
Go, kuha na tayo ng lomi.
Kumuha na nga pala tayo ng lomi at insinali na natin sa ating plato. Hindi nga pala masasabing lomi yan kung hindi natin lalagyan ng ating ginawang sausawan.
Bye.
Mm, langit mga kasibak, sadyang napakasarap at authentic ang lasa. Hindi mo na kailangan lumayo o pumunta pa ng Batangas para lang makakain ng authentic lomi. Dito lang yun sa Kwatogs. Hindi rin lang ako ang nag-enjoy sa pagkain ng lomi, yung kasama nating e abab, bakbak malala rin ng lomi.
Pagkatapos namin maglomi, syempre may hinihintay pa tayong isang order, yung ating tamis anghang na chami.
Chami po.
Aba, eksakto, dumating na nga. Ayan nga pala yung kanilang chami. Mukhang overload din, oh. Tingnan nyo naman, lechon chami nga pala yung aming order. Meron siyang lechon, itlog, chicharon, at yung karne. At may lumpia pa rin mga kasibak. Sadya naman talagang napaka-generous ng Kwatog. Alam nyo ba, single order lang yan pero talaga namang good for two yung kanilang mga servings. Pangita naman kung gaano nag-i-enjoy yung ating eh, above na kasama.
Ngayon, chami naman. Ate itlog. Mm, init pa guys, oh. Umusok pa. Tapos lalagyan natin ng sauce. Mm. Mm. Noodles muna. Mm. Sarap.
Masarap talaga mga kasibak kasi balanseng-balanse yung tamis anghang ng kanilang chami.
Siyempre may lechon tayo.
Tapos ayan, tikman din natin yung kanilang lechon kawali. Wow, ayos din.
Mm.
Napakalambot din yung laman at ang taba.
Ngalo.
Bakbak malala talaga tayo dyan mga kasibak.
Last bite guys. Mm. Panalo. Banayad. Siyempre tubig na tayo.
At dyan na nga nagtatapos ang ating Lomi at Chami food trip dito sa Kwatogs. Huwag naman kalimutang i-follow, i-like at i-share. Maraming salamat mga kasibak.